Isa ang panag-apoy o panagdedenet sa mga tradisyon tuwing Undas sa Sagada Mountain Province. Dito sinisindihan nila ang saleng o kahoy mula sa pine tree sa puntod ng mga yumao. At nito nga lang nakaraang Undas, isa ito sa hindi nakalimutang tradisyon na ginawa ng pamilya ni Rosel na tubong Sagada.
When we say panag-aapoy or panagdedenet, it is actually, it is traditionally done every All Saints Day, November 1. At walang ibang gumagawa nito, aming lugar lang na Sagada Mountain Province. It has been a tradition, ano? So yearly ito, every All Saints Day, umuuwi ang mga taga Sagada to celebrate this. And actually, it is not only remembering the dead. Nagiging ano na rin ito, nagiging venue to meet old friends, neighborhood. So all of them magmi-meet doon sa cemetery.
Isa lamang siya sa libo-libong mga residenteng ginugunita ang panagdedenet o panag-apoy. Pero ano nga ba ang panagdedenet o saan ito nagsimula?
Basically, ito yung term na ginagamit. It's a local term which means panagdedenet, it's time for firing, parang ganyan. Denet is apoy, parang panag is the time for, parang ganyan. So it's time for having a fire. It's been done nung time ng Americans when, although actually it's being done din nung wala pa yung mga Americans, although yung kung saan namin ginagawa is at the, saan ba yun? Sa Burial Cave. Wala pa itong cemetery namin.
Ang tradisyon na ito ay matagal nang ginagawa ng mga residente ng Sagada Mountain Province. Pero sa pagputok ng isyu ng di umano'y entrance fee, mayroong paglilinaw dito ang Tourism Office ng bayan.
Lahat kasi nung site, tourism site na minamanage nung LGU, like the Eco Valley, okay, ito pala is yung access fee. They call it access fee. Pero yung access fee na yon kasi, yung cemetery kasi is part of the route going to the Eco Valley, na yung Eco Valley, siya yung tourism site. They are collecting the access fee during the regular days, not during the Panag-apoy.
Ang access fee na ito na nagkakahalaga ng 10 piso kada tao at ang makokolekta dito ay ginagamit para sa pagpapaganda at pangangalaga ng lugar. Ito'y lalo na't pinamumunuan ng simbahan ang sementeryo.
We don't market Panag-apoy as a tourism event or tourism or a festival, never. Although we identified yung need na hindi natin maiwasang meron at merong pupuntang turista pa rin, kahit na hindi natin sinasabing it's not a tourism activity.
Pero dahil sa pagdami ng mga turista na bumibisita sa bayan, isa ito ngayon sa hamon na kinakaharap ng pamahalaang bayan ng Sagada.
They should respect the solemnity of the occasion. It is a period of remembering our dearly departed. Isu nga dapat kasi kuma.
Sometimes nagiging ano kasi ang presence ng yung flock of tourists during the celebration of this remembrance, no? Like for example, mas marami pa ang turista na nauuna sa sementeryo wherein, I will just cite an example, ano, wherein pinagbabawal ang magpalipad ng drone. Kasi nga, it is a solemn remembrance of the dead, kaso nauuna pa ang turista para magpalipad sila ng kanilang mga drone.
May ganyang question kasi merong nagma-market pa rin. Kahit na sinasabi nating hindi siya tourism activity.
Sa ngayon, pinag-iisipan pa ng pamunuan ng Tourism Office ng Sagada, kasama na rin ang simbahan sa lugar para mabalikan ang kanilang guidelines para maiwasang dagsain ito ng mga turista. Angel Arquero, RNG News.